Yes po, sabi niyo napakiusapan niyo sila na huwag mag-file kaya wala pong nag-file na kaalyado ninyo.
Mm.
Hindi niyo rin po ba sila napakiusapan na huwag mag-sign dun sa itinransmit sa Senado para sana?
Ay, wala na akong pakialam doon. Wala na akong pakialam doon. Ay, wala na akong pakialam doon.
Ganito ang isinagot ni Pangulong Bongbong Marcos sa tanong ng isang reporter patungkol sa pag-impeach ng Congress kay Vice President Inday Sara Duterte. Todo tanggi ang Pangulo nga ngagba at todo ito distansya sa nangyaring impeachment.
Nilinaw naman ni Pangulong Marcos Junior na wala siyang basbas sa isinusulong na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Iginiit pa ng punong ehekutibo na wala siyang kapangyarihan na utusan ang mga mambabatas at hanggang panawagan lamang siya ang kanyang ginawa na wag na sanang ituloy itong impeachment. Eden Santos sa balita.
Mariing itinanggi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na siya ang nasa likod ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ay matapos na mai-transmit sa Senado ang impeachment case laban kay V P Sara matapos bumoto ang two hundred fifty na kongresista pabor sa reklamo. Idiniin ng Pangulo na nagsimula na ang proseso ng impeachment at wala nang magagawa ang mga kongresista at senador kundi gawin ang kanilang mandato.
No, I, the executive cannot have a hand in the impeachment. Walang role ang executive sa impeachment. Of course, did we discuss it with the speaker? Did we discuss it with the other congressmen? Of course.
Ipinagtanggol naman ng Pangulo ang mga kaalyado sa Kamara na pumirma sa impeachment. Anya, hindi siya sinuway ng mga ito nang ituloy ang proseso.
No. Uh, I, I'm, I'm sure that uh, the parties that filed the impeachment cases uh, felt strongly about it, and despite my my importunings uh, uh, and expressing my opinion that we, uh, we really would rather not have the impeachment, they continue to do that. So, ay, it's not defiance. May ganyan ang kanilang paniniwala. Uh, sa kanilang paniniwala, kailangan na kailangan gawin ito. Kahit na sinabi ko na sana wag na, eh, hindi, hindi pwede, hindi namin pwedeng palampasin ito. Ganun ang thinking nila. So, tinuloy nila. And I don't, I don't view that as a defiance. I'm, I view that as uh, some, they're expressing what they feel to be the, what they feel to be right.
Magugunita na ilang beses na sinabi ng Pangulo na ayaw niya ng impeachment at ayaw niya na ma-impeach si Duterte. Sinabi pa ng Pangulo na ang impeachment ay hindi makapagdudulot ng kabutihan sa buhay ng kahit na isang Pilipino. Sa kabila nito, nanguna sa lumagda sa impeachment laban kay V P Sara ang kanyang anak na si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Kinumpirma ni P B B M na humingi ng payo sa kanya si Congressman Sandro. Bilang ama ng kongresista at bilang ama ng bansa, ay inamin nito na hindi niya pinayuhan ang anak na huwag lumagda sa impeachment.
So sabi ko, andyan na tayo, sabi ko kay Kong Sandro, sabi ko sa kanya, that's, uh, the process has already begun. So, it's your duty now to support that process. So do your duty. That's what I told him. Do your duty. You have to support the process. You are constitutionally mandated to carry out that process. And you are a congressman, so do your duty. That's what I told him. I didn't know you'd be the first to sign, though.
Wala rin anya siyang kapangyarihan na utusan ng mga kongresista at mga senador na huwag ituloy ang impeachment. Wala rin plano ito na pigilan ang mga senador na huwag ituloy ang proseso.
Yes po, sabi niyo napakiusapan niyo sila na huwag mag-file kaya wala pong nag-file na kaalyado ninyo.
Mm.
Hindi niyo rin po ba sila napakiusapan na huwag mag-sign dun sa itinransmit sa Senado para sana?
Ay, wala na akong pakialam doon. Tapos na, it's, it's, it's already in the House. It's, that, that's the House, that's the House decision. Yung congressman ang magde-decide kung ano yung gagawin niya. Dahil pananagutan nga ng, ng, ng House of Representatives yan. You, you, you again, you, you keep, there is uh, this constant implication that I am somehow giving instructions and making utos do this and do that and do that. That's not the case at all. That's not how it works. Not at all. Not at all.
Sa tono pa lang ng pananalita, alam na alam muna kung nagsasabi ng katotohanan o hindi. Samantala, kilalang mga D D S vlogger na bumanat sa Administrasyong Marcos, sabay-sabay na shutdown ang kani-kanilang mga F B page. Anong nangyari?
Grabe mga Lods. Biglang nawala ang F B ni Ma'am Sass, K L C, at ni Ma'am M J. Ganto na ba talaga? Diba? So, wala kayong ibang solusyon kundi patahimikin ang mga taong walang ibang ginawa kundi ipaglaban ang karapatan nila, no? As a citizen ng bansa natin. Grabe talaga mga Lods. Hindi tayo papayag, hindi tayo titigil, hindi tayo susuko. Mga Lods, pa-follow po ako dito sa second Facebook page ko, Chinito Real Talks. Dito muna ako mag-upload in case of emergency. Maraming salamat mga Lods. Tuloy po tayo, solid po tayo.